Inilabas na naman ng Apple ang pinaka-latest at high-tech na gadget nila ngayon buwan. Ang iPhone fifteen. Marami na naman nagsusulputan post sa social media, na nagbibirong ibebenta daw nila ang kanilang kidney para lamang sa iPhone fifteen. Grabe, hindi natin masisisi yung iba na nangangarap na magkaroon ng ganitong klase ng gadget. Pero ano ba ang mangyayari kapag iisa na lang ang kidney ng isang tao? Normal pa rin ba ang magiging takbo ng kanilang buhay kahit isa na lamang ang kanilang kidney? Ating alamin. Ang ating kidney ay importante dahil ito ang naglilinis ng dugo at nag-aalis ng mga toxins sa ating katawan. Kung iisa na lang ang kidney ng isang tao, maaaring magkaroon sila ng iba't ibang mga complications sa kalusugan, tulad ng pagtaas ng presyon ng dugo at problema sa pagbalanse ng tubig sa katawan. Kaya't mahalagang alagaan ang ating mga organs, at huwag ipagbili ng walang sapat na dahilan. Sa kabilang banda, normal pa rin naman ang takbo ng buhay ng mga taong mayroong isang kidney. At meron din mga ilan na nakakaranas ng mga problema sa kalusugan. Ayon sa National Kidney Foundation, madalas daw ma-encounter ang mga problemang ito in the next twenty-five years. Plus yung mga tao na may iisang kidney, limited na lang din ang mga nagagawa nila sa buhay. Hindi na sila pwede sa mga intense na sports tulad ng football, boxing at martial arts. Kailangan din nilang epe-check up ang kanilang nag-iisang kidney, isang beses kada taon. Need nga ba ng special diet kapag isa na lang ang kidney? Wala naman nagsasabing dapat sundin ang isang diet, unless natanggalan ka ng isang kidney dahil sa isang sakit tulad ng kidney cancer. Bawal ba talaga ang pagbebenta ng kidney? Yes, bawal na bawal, pero may isang country sa mundo na legal ang pagbebenta ng kidney. Ito ay ang bansang Iran. At ayon sa National Library of Medicine, ang presyo ng kidney sa bansang Iran ay nakabase sa edad at health status ng isang tao. So kung mahilig ka sa mga unhealthy foods at ikaw ay mayroong unhealthy lifestyle, baka yung value ng kidney mo ay mas mura pa kesa sa iPhone fifteen. At kapag tuluyan kang nawala ng dalawang kidneys, maaari ka pa rin mabuhay ng ilang araw o ilang linggo ng walang kidney dialysis. At kung ikaw naman ay di na dialysis, maaari kang mabuhay ng five to ten years. Kaya importante na alagaan natin ang ating mga kidneys. Hindi lang mga maalat na pagkain ang ating dapat iwasan, maging ang mga mamantikang pagkain. Kung ikaw ang tatanungin, out of ten, gaano ka-healthy ang iyong kidneys? Kaya mo bang mabuhay ng iisa lang ang kidney, kapalit ng gadget na mabilis maluma? I-share mo naman sa amin sa comment sa baba.
Kung may natutunan ka mula sa amin, pakishare mo naman ang video na ito para malaman ng iba. Huwag mo din kalilimutan e-like at e-follow ang aming page para sa magagandang health tips na magmumula sa amin.